Nasakit siya eh.
5 minutes to 10 minutes, nasakit na. Ano nangyari sa'yo? Ano bang ginawa mo before mo maramdaman?
Yung wala, natural lang sir. Parang sa trabaho sir sa ano kasi nagbabarko ko eh. Tapos sa init tas sa lamig.
Mm.
Parang nanibago.
Ah, eh, siyempre pag nasa barko tayo lahat, pagbubuhat tayo, pag lalo pag medyo yung mga hinahatak natin ano. Sige, upo ka rito. Oh, kita. Yung shades mo baka malaglag. Sige. Upo ka rito. Kaya natin yan, sir. Kaya natin yan. Nakita mo ba kanina yung nakapula na yon? Robot na yun eh.
Anong reason sir?
Nag-robot, kabubuhat.
Ah, kakabuhat sir.
Kabubuhat. Tapos siyempre na nagbabantay pala siya sa ano, sa mga yung memorial, yung mga nakalibing.
Ah.
Siguro naglilinis siya ng mga puntod. Relax lang. Ngayon, siyempre malalayo yung ano, didiligan niya yung mga ano. Buhat ng buhat ng container. Tayo. Ay, ang sarap. Oh, higa kang patagilid, sir. Ibahin mo yung shoes mo. Yan. Usog ka konti rito, sir. Baka malaglag ka. Yo. Yung bata, hindi na natigil nagkwento.
Yeah.
Hello, kanina ginagano ko.
Daldal nga yung bata.
Ah, kabilang side. Usog ka konti rito, konti. Yo. Ay, pa. Paano yung sumikat na, ano? Yung pinasikat ni Vice na bata?
Si Mayor? Ay si ano?
Hindi, yung isa.
Si Bamboo.
Yung kalbo.
Hindi, ganyan din. O, yung Mendoza ba yun?
Si...
Ang pangalan? Mendoza yun eh. Yung bata.
Yung bamboo nga na Little Bamboo.
Oh, yung bungi.
Yung sa'yo.
Oo. Yung pag nagkukwento eh.
Yung maangas.
<laughs> Pagtatanggol ko yun.
Ah.
Yun. Ano yun?
Yung memes na ano.
Sikat na rin ngayon yun eh.
Bumangon ka. Bata, ano na, malaki na ngayon yun. Si Carlo, ano? Si Carlo, oo.
Carlo Mendoza. Carlo Mendoza.
Aray, massage mo to si Bossing. Matagal na, isang taon ding nabubugbog to sa mga ano eh. Sa paglalayag. Init, lamig. Seaman.
Tihaya ka po, sir. Kaya. Taas mo yung balakang mo, sir. Dalawang kamay po dyan.
Dibdib. Yan, relax lang ha. Inhale. Exhale. Diyan ka lang.
Tira mo po.
Sir, pag mangyari sa'yo ulit yan, yung talagang kunting upo lang eh, pili mo talagang ngalay na ngalay na. Pag kunyari nasa barko ka, siyempre wala nang ganito sa barko. Ganyan mo lang. Ito yung tuhod mo, ay yung noo mo, parang tutuhurin mo. Umupo ka ng ganun. Pag-isa lang, kada gising mo. Sige, upo ka.
Kada gising.
Sige, upo ka lang. Tingnan mo kung nangangawit ka ba.
Kasi matagal na rin po ito eh. Simula ng mga November siguro.
Yan ang sikreto dyan, yung cracking sa balakang. Tayo ka. Ganito, kunyari, siyempre magbabarko ka pa, bata ka pa eh. Yun ang paggising natin sa umaga kahit pa paano. Nga. Kabila. Yan lang, tag-isa lang.
Isa lang. Kada
Huwag na huwag mong dadamihan. Tag-isa lang. Maximum 2. Kung sakaling nabitin ka, eh, dalawa lang. Pwede na yun maximum. Pero kadalasan isa lang. Tapos, pag nasa barko, magbaon tayo ng mga pau. Gawa ng minsan, nasa nagyiyelo tayo eh. Ang lamig, grabe. Iyan. Okay?
kailangan pang pantay-tay lang.
Upo ka saglit lang. Meron pa ako tayong ano sa leg mo. Iba na yung pakiramdam mo ngayon. Tingnan mo, kahit matagalan tayo mag-upo-upo ka dyan. Mahalaga yung traction, cracking, sa balakang, tapos massage. Kababakasyon mo lang ba?
Opo.
Okay. Kahit pa paano, mga 2 buwan, 3 buwan ka rito sa Pinas. Pagka ano, bago ka sumibat, magpa-reset ka kasi magme-medical ka niyan, di ba?
Opo.
Pa-reset ka rito, ha?
Ah, sige po.
Para komportable yung paglalayag mo. Okay? Sige, thank you.
Thank you po.
Huwag ka lang maliligo today, ha?
Ah, sige po.